Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, ano ang tatlong sign na mahal ng isang lalaki ang kanyang kabit? Ayan. Ang una mga kasawi is sinusunod niya ang lahat ng sinasabi ng kanyang kabit. For example mga kasawi, kapag once na nagyaya ang isang babae sa kanya, nang magbanding silang dalawa is nabibigyan ito, sinusunod niya lahat ng sinasabi nito kahit na sabihin sa'yo na layuan mo na yung asawa mo at makisama ka na lang sa akin. Hiwalayan mo na yung asawa mo at ako na lang ang pakikisamahan mo panghabang buhay. Alam mo ba, ginagawa yan ng kanyang lalaki kasi nga mas mahal na lalaki ang kanyang kabit kumpara sa kanyang legal wife. Nagiging sunod-sunuran ng isang lalaki sa kanyang kabit kapag kamahal niya ito kasi para sa kanya is yun na talaga ang kanyang mahal kumpara dito sa kanyang legal wife na asawa. Ayan yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is mahaba ang oras sa kabit kumpara sa legal wife. For example, kapag nagstay ang isang lalaki sa kanyang legal wife, eto ay hindi nakakatagal ng dalawang oras na magstay. Kumbaga iritang-irita ito kapag nasa loob siya ng tahanan ng kanyang legal wife. Wala itong ginagawa kundi balisa, mamaya lakad dito, lakad doon at hindi na ito nakakausap ng maayos. Pero kapag sa kanyang kabit ay mas matagal ito, nagiging welcoming siya sa bahay ng kanyang kerida. Bagkus ang ginagawa nito is nagiging masaya siya na nakakasama niya ang kanyang kabit kumpara sa kanyang legal wife na asawa. Ayan yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlong sign mga kasawi is mas nagbabanding sila ng kanyang kabit kumpara sa legal wife. For example mga kasawi, mas madalas niya nakakasama or nakaka-hangout ang kanyang kabit sa labas, 'di ba? Kumpara sa kanyang legal wife. Kapag nagyaya si legal wife sa kanya, tara rides naman tayo. Anong gagawin ng isang lalaki? Ang daming rason para lang hindi siya makakasama at hindi matutuloy ang kanilang mga rides ng rides sa legal na asawa. Sa bagkos, kapag ka ito ang nagyaya ang kanyang kabit ay talaga namang wala nang patumpik-tumpik at sasama na kaagad ito sa kanya dahil nga mas gusto niya ito nakakasama kumpara sa kanyang legal wife na asawa mga kasawi. Ayan yung ating pangatlo na sign. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kalalakihan. Kapag ganito yung kinikilos ninyo or ginagawa ninyo sa inyong legal wife na asawa, lagi niyong tatandaan na babalik din sa inyo kung ano yung ginawa niyo sa kanila.
Kasi ngayon pa lang dahil mas mahal nyo pa sa pakiramdam ninyo ang inyong mga kabit kumpara sa legal. Pero pagdating ng panahon at talagang tatalikuran kayo ng inyong mga kabit, pagsisihan nyo rin ito at babalik kayo sa tunay nyong asawa. Pero hindi na babalik sa inyo dahil nagkaroon na kayo ng lamat ang inyong relasyon, mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.